Hey, what's up mga kamarites? Nagbabalik si Kuya Edjen. So, mga kamarites, uh, may sabihin lang ako dito sa mga five nine, no? Uh, realtalk po sa inyo, sa inyong lahat, no? Uh, shout out sa inyo, no? Makinig kayo dito. Pero bagong lahat, mag-subscribe muna kayo mga tol. Like, share. Uh, sabihin ko sa mga kapwa kong five nine na kunyari, hindi kayo single post, dalawa lang kayo sa mismong area, uh, may kapalitan kayo. Uh, unawaan nyo naman yung kasama nyo kapag uh, talagang may dahilan na hindi siya makapasok kasi nga eh, may emergency. Valid naman yon. At ikaw naman uh, kapalitan, uh, dapat maging totoo ka din sa sarili mo para hindi din mainis ang kapalitan mo. So ikaw naman naka-duty, kapag hindi pa nakabalik si kapalitan mo, eh, antayin mo lang at huwag ka munang mag-reaction kahit ano-ano. Uh, at least sinabi niya sa iyo na hindi siya maka-duty gawa ng emergency. Yan ay valid naman. Para maiwasan ng gulo mga ka five nine, no? Uh, dapat mag-unawaan bawat isa. Hindi yung dalawa lang nga kayo, kayo pa ay uh, maghahanap ng gulo sa inyong sarili. Peace out mga ka five nine. Sana maunawaan kayo sa kunti kong sa kunting kong uh, paliwanag para sa inyo, no? So yan lang mga ka five nine. Bye bye po.